Magandang araw sa ating lahat. Ngayon ay April eighteen, twenty twenty-five at narito ang update sa lagay ng panahon. Ang weather update na ito ay batay sa opisyal na ulat mula sa PAGASA at iba pang mapagkakatiwalaang sources. Wala kaming kaugnayan sa PAGASA o alinmang ahensya ng gobyerno. Layunin naming maipaabot ang impormasyon sa paraang mas malinaw at kapaki-pakinabang para sa lahat, bilang suporta sa kahandaan at kaligtasan ng bawat isa. Kaya't manatiling nakatutok hanggang dulo. Ayon sa huling ulat ng PAGASA, patuloy na umiiral ang easterlies o ang mainit na hangin mula sa karagatang Pasipiko sa malaking bahagi ng ating bansa. Kaya't ngayong araw, may posibilidad pa rin tayo ng mga isolated rains and thunderstorms at patuloy na magiging mainit at maalinsangan ang ating panahon, lalo na sa tanghali. Kaya't paalala po sa ating mga kababayan, kapag lalabas tayo, huwag kalilimutan ang proteksyon mula sa direktang sikat ng araw. Ang PAGASA ay patuloy din pong nagpapalabas ng thunderstorm advisories o mga babala ukol sa mga biglaang pag-ulan na maaaring magdala ng scattered rains and thunderstorms sa ilang mga lugar. Sa susunod na dalawang araw, patuloy ang ganitong lagay ng panahon kung saan mainit pa rin lalo na sa tanghali at may posibilidad pa rin ng mga isolated rains dulot ng easterlies. Sa kasalukuyan, wala tayong binabantayan na bagyo o low pressure area na maaaring makaaapekto sa ating bansa. Para sa lagay ng panahon ngayong araw, Biyernes, sa buong bahagi ng Luzon, kabilang na ang Metro Manila, ang kalangitan ay bahagyang maulap hanggang maulap. Mainit at maalinsangan pa rin ang panahon, lalo na sa tanghali. Bagamat mababa ang tiyansa, mayroon pa ring posibilidad ng mga biglaang thunderstorms dulot ng easterlies. Ang maximum temperature natin ngayong araw sa Metro Manila ay maaaring umabot hanggang thirty-six degrees Celsius, samantalang sa Tuguegarao, thirty-seven degrees Celsius. Sa Baguio, ang maximum ay twenty-seven degrees Celsius at sa mga lugar ng Laoag, Tagaytay at Legazpi, maaari itong umabot hanggang thirty-three degrees Celsius. Sa bahagi naman ng Visayas at Mindanao, pati na ang Palawan, bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan. Mainit din ang panahon sa tanghali at may posibilidad pa rin ng mga biglaang pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, lalo na sa Mindanao, dulot pa rin ng easterlies. Ang maximum temperature sa Puerto Princesa at Iloilo ay maaaring umabot hanggang thirty-four degrees Celsius, samantalang sa Zamboanga, Cagayan de Oro at Tacloban, ito ay thirty-three degrees Celsius. Sa Cebu, ang maximum ay thirty-two degrees Celsius at sa Davao, maaaring umabot ng thirty-five degrees Celsius. Para naman sa heat index, kahapon, ang naitalang heat index sa Metro Manila ay mula thirty-nine hanggang forty-one degrees Celsius, At ang pinakamataas na heat index ay forty-four degrees Celsius sa Echague, Isabela at sa Roxas City, Capiz. Para naman sa araw na ito, ang heat index sa Metro Manila ay inaasahang nasa forty to forty-two degrees Celsius at ang pinakamataas na heat index ay forty-three degrees Celsius sa Echague, Isabela at Sangley Point, Cavite. Mapapansin din na maraming mga lugar sa Cagayan Valley, Central Luzon at Calabarzon, pati na sa mga bahagi ng Mimaropa, Western at Eastern Visayas, at ilang lugar sa Mindanao ang makakaranas ng heat index na nasa danger level. Kaya't mag-ingat po tayo at manatiling hydrated. Paalala sa ating mga kababayan, mainit ang panahon ngayon, kaya't huwag kalimutan ang proteksyon mula sa araw, lalo na sa mga may outdoor activities o mga kababayang magsisimba sa Semana Santa, at pati na rin sa mga nagtatrabaho sa labas. Kung maaari, iwasan ang matagal na exposure sa araw at magpahinga mula sa kalikasan ng init. Ugaliing uminom ng maraming tubig upang maiwasan ang dehydration. Para sa kalagayan ng karagatan, wala po tayong nakataas na gale warning, kaya't ligtas maglayag ang mga kababayan nating mangisda at may maliliit na sasakyang pandagat. At yan ang ating lagay ng panahon ngayong araw. Maraming salamat po at ingat tayo lahat. Huwag kalimutan mag-like, mag-share, mag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na weather updates.